Hello mga bro, ang sunod na project ko ngayon ay andamyo. Para ika nga makaahon yung e-bike ko. Kasi nakabili kami ng e-bike din niya. Ayan, nakabili ako ng e-bike ngayon. At ang problema ko ay ang pagpasok dito sa garahe na ito. Ngayon, ang gagawin ko ngayon ay gagawa ako ng pinaka ano dyan, andamyo o ahonan niya papunta rito sa ano na ito, yung garahe. Eksakto na naman ang haba. Ngayon, ang ginawa ko ay tingnan ninyo, ganito na naman, sok-sok style na naman to, tingnan. Okay, ito ngayon ang ginawa ko. Yan. Gumawa ako ng ganun para lalagay ko siya ng paganyan. Tapos, ngayon, isusuksok ko ngayon ng 1 by 1 na tubular dyan sa nakaganon yan. 120 ang span nito. 120 centimeter, 120 I mean centimeter. Makikita nyo, panoorin yung video nito.
So mga bro, sa wakas natapos ko din yung ginawa kong andamyo. At ayun, naka-parking na ngayon ng e-bike namin ng maayos. Ay, pakita ko sa inyo. Tsaka yung e-bike namin na bago. Pakita ko rin na sa inyo. Okay. Ito bro, yan ang bagong bili naming e-bike ngayon para sa aming pamamasyal dito sa paligid. At saka itong andamyo na ginawa ko na katatapos din lang. Yan, ay parking ko na siya ng maayos at hindi na ako mag-alala sa nakakaabala sa kalsada. Ayan. Ayan, in wow. Tapos sa four wheel, okay din. Tulong man na Diyos ay ika nga karoon din kami ng transport para sa pamamasyal dito sa malapit na lugar. Okay mga bro. So yan lang ang aking ipapakita sa inyo. At God bless sa lahat.
Free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane.